Hello sa lahat! Maligayang pagbabalik sa channel. Si Park Seo Joon ay hindi lang isang rom-com king, siya ay isang atleta sa puso. Narito kung paano niya sinasanay at pinapanatili ang kanyang katawan at isip sa punto. Sinabi ni Park, "Pakiramdam ko ay isang atleta, pinaghalo ang mga ehersisyo upang manatiling motivated at maiwasan ang pagka-burnout." Nagsasanay siya ng mga apat na beses sa isang linggo, kahit na sa mga abalang iskedyul ng paggawa ng pelikula. Madalas nagsisimula ang kanyang araw sa pagtakbo, nakita siyang nagjo-jogging sa dalampasigan sa Yawn's Kitchen. Nakakatulong ang cardio sa kanyang stamina, mood, at pangkalahatang katatagan. Pinagsasama ng strength routine ni Park ang weight training sa bodyweight exercises, think squats, pull-ups, push-ups at lifting sessions sa bali para sa balanseng muscle tone. Tumalon din siya ng lubid, isang mahusay na opsyon sa full body cardio, at nagpapainit sa pamamagitan ng stretching o sun salutations para sa flexibility at mental calm. Para sa The Divine Fury, nagsanay siya ng walo oras sa isang araw sa loob ng maraming buwan, salamat sa nakaraang paghahanda sa martial arts sa Fight for New Way. Binibigyang diin niya ang mental wellness, pagbalance ng cardio at weights, pag-eksperimento sa mga routine, at pagtingin sa pahinga at consistency bilang mga pangunahing bahagi ng fitness. Nananatili sa loob ng higit sa tatlo linggo. Iyan ay kapag ang mga resulta ay nagpapakita. Park Seo Joon Fitness Secrets, isang malalim na pagsisid sa kanyang workout routine. Herzindagi, si Park Seo Joon ay isang ile enthusiast. Mula sa pagpapanatiling cardio sa kanyang listahan hanggang sa paggawa ng squats, push-ups, at iba pang bodyweight exercise, narito kung paano pinapanatili nitong maganda na aktor ang kanyang pisikal na sculpted. Ipinakita sa amin ni Park Seo Joon na ang fitness ay higit pa sa reps, ito ay isang lifestyle, dynamic, balance, at mentally tuned. Gusto mo ng sample na apat week plan na inspirasyon niya? Pindutin ang like, subscribe, at ipaalam sa akin sa mga komento.